Ayan. Dito na tayo. Oh, grabe init. Hina ng flashlight. Tumutulo yung ano, yung tubig sa itaas, baka masira yung cellphone natin. Patayin na lang natin na yung cellphone, baka masira. Dito na tayo eh. Yun, magpo-focus muna ako sa paghahunting, mga kamusang, kasi ayun o. Yun, labasan. Magpo-focus muna ako sa hunting. Baka masira yung cellphone natin. Tumutulo kasi. Ayun. <clears throat> Init. Dito na tayo sa labas ng kuweba, mga kamusang. May nakuha na tayo pero namulot-mulot lang ako sa loob pero hindi ko pa naaurahan. Init kasi. Grabe yung init. Kung anong init sa labas, parang times 2 sa loob. Grabe yung init, parang iniihaw po tayo. Relax, relax muna tayo. Grabe. May mga shell pa oh. Shell. Ayun. Pahinga lang tayo ng konti. Labas tayo. Hello po, mga kamusang. Mapagpalang hapon po sa lahat-lahat. Shoutout po sa lahat-lahat, mga kamusang. Ayun, shoutout kay Arnold Galay, Buddies Vlog, kay Torno Mix Vlog, shoutout sa iyo, bro. Kay Rolando Stone Mutya Hunters, shoutout. Shoutout kay Steve Aris, Steve Mutya, kay Spark Galvan, shoutout sa iyo, bro. Ron Villanueva, shoutout. Kay Nunyen TV Mix Vlog, shoutout. Choy Mutya, Choy Kamandag, shoutout sa iyo, bro. Shoutout kay Amigo TV, shoutout sa iyo, bro. Kay Amigos TV, shoutout. Shoutout kay Ma'am Divina Revilla, shout out sa iyo, ma'am. Consoria Bibar, shout out. Kay Ma'am Arlene Kento, shout out. Kay Mary Ann Cuabara, shout out, ma'am. At shout out kay Sis Poor Heart, kay Mr. Joel Kaukum, shout out sa iyo, bro. Kay Madam Katis Closer, shout out. Shout out sa mga followers ko sa TikTok na sumuporta sa YouTube na YouTube channel natin. Shout out sa inyo mga bro, mga sis. Shout out sa mga followers ko rin sa Facebook. Ayun, shout out po sa lahat-lahat mga kamusang. Shout out kay Arnold Galay. Salamat sa regalo mo, bro. Maraming maraming salamat. Ayun. Ito yung nakuha natin mga kamusang. Ito yung mga bato umo. Ayan po yung itsura ng bato umo. Sinadya po natin na pumunta talaga doon sa lugar na yon dahil paubos na. Paubos na yung bato umo natin. Ang bato umo po mga kamusang, hindi po lahat bilog ang bato umo. At ang bato umo ay hindi po puti lang yung bato umo. Mayroong itim, mayroong gray, mayroong pula, yellow. Yan yung mga bato umo mga kamusang ay iisa pa rin yan. Bato umo, batong engkanto. Parehas lang yung kakayahan. Pangdepensa sa patalim, bala, itak. Yan yung ano niya, yung kakayahan ng bato umo. Maganda rin po itong gamitin sa mga nangingibang bansa, nagtatrabaho na kasambahay, no? Kasi yung mga nagtatrabaho sa bahay ng mga amo nila, minsan hindi natin maiwasan yan. Yung mga amo natin, mga sadista, nananakit, babae man o lalaki. Tapos yung iba, rapist. Yun, hindi natin maiwasan yan. Marami talaga yung mga Pilipina sa mga ibang bansa na ginaganyan, no? Maganda po ito maitangan, mapababae man o lalaki, para may depensa po sa ating sarili. Ito po ay pinapalakas ng bato umo yung aura natin, no? Para kung sino man ang mananakit sa atin, manginginig po yan na parang may nakikita, may nakita sa inyo, sa likod ninyo or sa katabi ninyo. Matatakot po yan. Pinapalakas ng bato umo kasi yung aura, yung presensya ninyo. Kaya matatakot po yan. Hindi yan makapanakit sa inyo. Iiwas yan, sisirit yan. Yan yung tested na po sa akin, sa kumuha sa akin.
Ito yung tinatawag na bato umo, batong engkanto. Parehas lang po yung kakayahan. Kasi yung iba, nagtatanong sa atin kung anong pinagkaiba ng bato umong puti sa itim. Yung puti kasi, mga kamusang, napakatibay po yan sa pukpukan ng martilyo. Pero hindi po basihan yung pagpukpok, pukpok ng martilyo. Ay, yung basihan po dito yung pag-aura. Ang tunay na mga mutya, mga kamusang, pag buhay talaga yung mga mutya, pag naiwan po sa bahay ninyo, pag naiwan po, eh hindi po kayo makapakali. Parang hinahatak yung paa ninyo pabalik para parang tinatawag kayo ng gamit na kunin ninyo at isama ninyo kung saan kayo pupunta. At umiinit po talaga yan yung bato umo. Kasi yung kinaibahan lang ng bato umong itim sa puti, ang puti kasi hindi magnetic, ang itim ay magnetic. Meron ding bato umo na hindi magnetic. Depende po sa kuweba yan. Ang bato umo kasi na puti, napakatibay talaga yan, mga kamusang, kasi ano yan, sa mga minerals na hinigop niya, nagkabuo-buo siya. Kaya matibay siya sa pukpukan. No? Hindi lang ako makapag-explain ng maayos kasi mahina po ako sa science. Ayun. Ito yung bato umo na magandang gamitin po, no? Depensa. Yan, ito naman yung kidlat. Ayan po yung itsura ng kidlat. Ang kidlat po, mga kamusang, ito rin ginagamit ng mga manggagamot. Pinapares po nila sa medalyon. Kasi ang kidlat po, mga kamusang, sa gamutan po, kamusang, pag matigas, magpatigasan yung gumagambala sa pasyente natin, ito yung ginagamit ng mga manggagamot na kuryentehin ang gumagambala sa pasyente. At pwede rin gamitin na latigo o pwede nating utusan na puntahan yung kumulam sa pasyente natin. Tapos tatalian, kukuryentehin, latiguhin, kung ano ang pwedeng iutos natin. No? Ang kidlat po ay pwedeng utusan. Basta sa kabutihan lang. Hindi natin mauutusan ang tagapagbantay kung sa masama. Yun, ilinaw ko lang po, no? Ang kidlat po ay mautusan sa gamutan po, no? Hindi po sa walang kabuluhan na pag-utos sa kidlat. Ang kidlat po ay hindi gagana po yan, no?
Ilinaw ko lang po. Meron kasing nagsasabi na ang kidlat ay hindi pwedeng utusan. Kaso lang, hindi klaro yung explanation. No, ang kidlat po ay pwedeng utusan natin para gamitin. Halimbawa sa panggagamot, pwede nating utusan na kuryentehin, latiguhin, gapusin, talian. Yan pwedeng utusan sa panggagamot. Pero kung utusan natin yung kidlat na, yan, patumbahin mo yan, walang kwenta yan, hindi natin yan mapapagana. Ayun. Ito maganda rin po gamitin po itong mga kamusang sa tinatago po tayo ng kidlat. May taglay po na tagabulag. Kung tayo po ay may magtatangka sa ating buhay, tinatago po tayo. Binubulag yung taong may tangka sa atin. May proteksyon rin ito sa bala, patalim, itak. Ayan. Ito mga kamusang, ito yung lagpasan nakita natin. Dalawang lagpasan. Ayan po, maganda. Napakagandang lagpasan. Crystallized to sa gitna, no? Ito, lagpasan rin po. Ayan. Ang lagpasan po mga kamusang, ito ginagamit po sa mga pagsubok sa buhay. Kaya po siya tinatawag na lagpasan. Lahat ng mga problema ay kayang lagpasan. Pero may proseso po tayo sa lahat ng mga mutya. May proseso po tayo para mapagana po natin ng gusto, no? Ang mga mutya ay matik. Yung iba nagsasabi matik. Matik nga, may tagapagbantay. E paano natin mapagana kung hindi po tayo marunong magproseso? Hindi po tayo marunong magbigay ng isang salita, magbuhay ng mga salita para mapagana pa natin ng husto. Ito ginagamit po ito sa mga examination. Maganda rin po ito sa mga checkpoint, maganda rin po ito sa mga negosyante na malapit na mabagsak yung negosyo. Ito maganda rin po ito. Ito may pinadalan po ako nito. Nagtitinda ng mga sari-sari store. Yun, maganda yung ano, maganda yung pasok ng ano, ng swerte sa kanya, no? Ayan po. Ito yung lagpasan. At ito naman mga kamusang, ito yung taklobo. Ito marami na akong pinapadalhan po ito ng part ng taklobo. Ayan po mga kamusang. Ang taklobo po ay gamit panghalina rin po ito. Pampaswerte sa negosyo, sa trabaho. Maganda po ito. Gamit rin po ito na sa baril. Pag pinutukan po tayo, yun lilihis po yung ano, yung bala ng baril sa itak, sa patalim.
May gamit rin po ito na panghalina. Ayan po. Ito yung mutya ng tubig. Yung nakita natin kanina. Ayan po yung itsura ng mutya ng tubig. Meron po tayo nito. Naibigay ko sa ano, ganito yung kulay. Naibigay ko sa pamangkin ko. Ginagamit niya sa ano, sa school. Ayun. Mutya ng tubig. Maganda po itong pamproteksyon sa bala rin, patalim, itak. Wag lang basuka. Meron kasi akong kaibigan. Hindi na lang kita pangalanan, bro. Mayroon akong kaibigan, nasabugan ng bomba. Ni galos, wala. Punit-punit yung damit. Pero naano siya, nawalan ng malay. Yun. Pero pag tinapunan tayo ng granada, siyempre, yung puwersa, yung impact ng hangin, talagang matutulog ka talaga niyan. Pero kaya po ng mga mutya na maproteksyonan po ang ating sarili. May taglay rin po ito na tagabulag, mga kamusang. Yun. Ito naman, ito yung aligi, mga kamusang. Ayan po. Aligi ng alimango. Ito nung naghunting tayo sa gilid ng dagat na maraming mga suso, mga kabibi. Ito rin, kabibi rin po ito, mga kamusang. Matagal na to sa akin, no? Hindi ko lang ma-explain sa inyo kasi ito, pag ma-explain ko ito at wala na ito, hindi ma-imagine ng mga viewers natin na ano ba ang itsura ng aligi. Iba naman. Iba naman yata yung itsura niya. Yan, kaya yung iba, yung mga mutya na hindi klaro, hindi ko pinapakita muna. Kumukuha talaga ako ng sample para malinaw sa mga viewers natin, no? Sa mga viewers ko na makita nila talaga na, ay tama, naging bato siya. Ayan, naging fossilized na talaga. Ito, fossilized na rin. Ayan po. Karamihan kasi, mga kamusang, yung mga antingero, common na kasi sa amin yan, no? Yung mga libo na mga suso, kabibi, tamilok, corals na naging bato. Yan, common na lang yan, no? Ito yung karamihan talaga ng mga antingero, ito talaga yung hinahunting na gusto talaga matangan, yung buo pa yung alimango, basta part ng alimango. Yan po kasi, mga kamusang, yung alimango ay tested ng mga nauna po sa atin na nagtatangan ng mutya ng aligi or alimango. Yan po kasi ay may taglay yan na sa pangbakbakan, sa gera, sa baril, patalim. Yan po yung ano, sa itak. Yan po. Proteksyon.
Maganda po ito talaga sa ano, sa depensa sa sarili. Lahat naman maganda, pero ito kasi, mga kamusang, ano lang po, bibihira lang. Kung tayo nga naghahunting sa bundok, sa sapa, sa dagat, hindi pa tayo makakuha ng ganito. Yan, bibihira lang po talaga na pagkalooban sa atin. Ito, ginagamit rin po ito na ano, na pampaswerte, panghalina sa negosyo, no? Shoutout pala sa mag-asawa sila Nads. Bro Nads, shout out. Shout out sa kay misis mo, kay Ma'am Madam Mary Ann. Si Bro Nads kasi may tangan rin yan na alimango. Yan yung may restaurant, yung kaibigan namin. Yan, dinadagsa palagi yung restaurant niya. Tapos fully booked palagi sa mga catering niya. Yan po ay tested na po yan ng mga karamihan talaga. Yung ano, aligi ng alimango. Ayan po. Ayun, ito lang yung ano, no, yung nakuha natin. Ito yung aligi ay matagal na ito sa akin, no. Ito nung nakaraan lang. Ayan, sa may gustong mag ano, kursonada sa gamit ko, no. Ito. Ito yung suso, yung isang klaseng suso, mga kamusang, yung flat. Santo Ara. Ito yung bukol ng kahoy nung pinakita ko nung matagal na yon. Ayan, at ito, cover ng talaba or sisi. Tapos sa loob niya, may kinarga po ako dyan na suso na maliit. Ayan. Sa interesado po, kung sino man ang magkukursonada, no. Ito yung part ng ano, ng isang mata, isang bibig. Ito. Ito yung libon. Yung part niya po, no? Dahil nakuha ko na yung sa ano mismo, sa bibig niya, no? Ito yung sa gilid ng bao. Ito po ay may bisa po. Hindi po tayo nagbibigay na walang bisa. Ayun. Sa may interesado po, mga kamusang. Yun lang, mga kamusang, maraming maraming salamat, no? Maraming salamat. Kumakarga ako ng gamit ko. Ayan. Kumakarga ako sa ano, sa gamit ko. Kumuha ako ng tubig dagat, yan yung Santo Ara. Ginamit ko muna. <laughs> Ayun. Papadala ko yan yung Santo Ara. Shout out sa iyo, ma'am. Ay, wag ko lang pangalanan si ma'am. Ayan. Ito, salamat. Salamat, bro. Bro Arnold Ganay, salamat. Ayan yung sponsor natin, no. Yun, God bless po sa lahat-lahat, mga kamusang.